Hey guys, meron tayong limang gaming phone dito na nakasale ngayong August 2024. Kilala nyo na ang mga smartphone na to. Kumbaga discount reminder lang to guys para sa mga nagbabalak bumili ng gaming phone at gusto rin makatipid ngayon. Ito guys yung limang smartphone na sa tingin ko worth it ang bilhin ngayon lalo. Unahin ko dito guys kay Infinix GT20 Pro. Kilala nyo na ang smartphone na yan. Pero ang magiging presyo ngayon sa may TikTok is 3990 lang. Kulang 14,000 lang. At ang maganda pa rito guys is meron pa siyang gaming kit na kasama, yung halagang 3,000. Makukuha lang natin dati guys yung merong gaming kit sa may SRP niya. Pero ngayon, sa discounted na presyo pa natin siya makukuha sa kulang 14,000 lang. Tapos may gaming kit pa tayo na halagang 3,000. I think napakasulit niyan. Kung binabalak nyo bumili ng Infinix GT20 Pro at makakatipid pa tayo. Alam nyo na guys ang specs ng smartphone na yan na meron 6.67 inches, 144 Hz sa refresh rate, with Dimensity 8200 Ultimate na processor. At gaming phone na gaming phone talaga yung design niya. Kaya kung around 14K yung budget nyo ngayon, eh panalo kayo dyan kay Infinix. Pangalawa guys, isasama ko na si Infinix Note 30, last year model pa yan, na merong 8.5 na SRP dati sa may 256 na version. Pero ngayon guys, makukuha na natin siya ng 6.2 sa may 256 na version din. Sobrang panalo yan dahil yan ang pinaka magandang smartphone sa may ganyang presyo ngayon. Even kay Itel RS4, mas maganda pa rin si Note 30 dyan. Kahit luma na yan, dahil maganda yung camera sa kanyang display, tapos naka G99 nga siya, at 8256 na version din nga agad. Kung may voucher pa kayo, sigurado mababawasan pa yan. At baka magiging around 5,000 pa pagka nag-sale ulit sa may August 8. Siyempre pagka nagsisale guys ng Infinix Note 30, kasama din si Pova 5, na magiging around 5,000 din pagka nag-sale nga siya at pagka may voucher tayo. At I think sobrang panalo lalo yan compare kay Note 30. Dahil para sa akin guys, mas sulit ang Pova 5 compare kay Note 30. Pangatlo guys, hintayin nyo na si Poco X6 Pro 5G dahil nakasale ulit yan. Itong July 30 lang guys is naging around 13,000 siya at sigurado magiging ganyang presyo ulit yan. Ngayong August 8 sa may Lazada saka sa may Shopee or even kasama rin si TikTok. Mas malakas yan kay Infinix GT20 Pro, tapos napakaganda pa ng kanyang display na merong flagship na display na merong 6.67 inches, AMOLED 120 Hz HDR10 pa sa display with Dolby Vision pa, with 67 watts sa charger, saka 64 megapixel na main camera. Basta kung naghahanap kayo guys ng gaming phone na tatagal ng ilang taon at sigurado magkakaroon ng Android update, hindi kayo mabibigo dyan kay Poco X6 Pro 5G ngayon. Pangapat guys, itong bagong labas na Itel P65. Design pa lang guys, mukhang gaming phone na talaga yung forma niya. Para sa may kulang 4,000 na na magiging presyo niya ngayon, pagka nga may voucher tayo. Kahit papaano maganda na ang specs ng smartphone na yan. Dahil para sa may kulang na 4,000 nga na presyo niya is meron siyang Unisoc T615 na processor. Medyo mas malakas yan compare kila Infinix Hot 40i sa akin Itel P55. Tapos naka punch hole pa siya at meron 120 Hz sa refresh rate. Yan ang isa sa maganda sa smartphone na yan dahil para sa may ganyang presyo is naka 120 Hz sa refresh rate agad tayo. At sigurado yung Unisoc T615 na processor ay malakas yan compare kila G85 at G88. Dahil yung mga processor na yun guys is mga 9 Hz lang yung supported na sa may display. Pero yung si Unisoc is supported siya hanggang 120 Hz sa refresh rate. Kaya siguradong mas malakas yan in terms sa may performance din. Umorder na nga rin pala ako niyan guys. Hintayin ko na lang dumating para magawa natin ng full review para makita natin na mas detailed yan. At panglima guys, ang best gaming phone para sa akin na nakasale ngayon na makukuha lang natin ng around 13,000. Hindi lang siya basta gaming phone guys, dahil camera phone na rin siya. Itong si Tecno Camon 30 Pro 5G. 16,000 guys yung SRP ng smartphone na yan pagka sa may mall tayo bumili at sa kanyang SRP. Same lang sila guys sa Infinix GT 20 Pro pagdating nga sa may SRP saka sa may performance. Pero alam naman nga natin na lamang sa may camera si Camon dyan compare kay Infinix. Lahat ng kayang gawin guys ni Infinix GT 20 Pro is kaya din ni Tecno, pero lamang pa nga sa may camera. E dyan guys, para sa akin yung mga nakasale na mga gaming phone ngayong buwan. Comment nyo na po dyan guys kung sino sa tingin nyo ang sulit para sa inyo. Thanks for watching!